Meron tayo ngayong sa ito sa unit natin mga boss na Parco, gagawin natin oil filter din. So ito yung ginawa natin nung nakaraan. PVC type to mga boss. PVC type. PVC to mga boss. Nilagyan lang natin ng aluminum sa loob. So yan o. So matahimik to masyado. Oil filter din. So ito gagawin rin natin katulad doon na design. So yan o. So binawasan na natin to mga boss. Yan. Tamang tama yung size niya. Tapos ito sa sasakyan to mga boss na fittings. Yan. Ito aluminum. So tinreda natin mga boss sa loob. Yan, kasya na oh. So ito nang bubutasan natin para makapasok dito sa loob. Yan. Bale yung size ng Parco natin mga boss ito. Yan. Yan oh. Tamang tama lang. So yung size niya is sa Parco to mga boss eh. Yan oh, 9.49, 9.50. So pinasikip-sikipan natin para pagdating to sa kanya medyo masikip kasi pangit pag maluwag. So yan yung susundin natin. So una natin gagawin mga boss is papalakihan natin to ng 9.50 kasi ito yung sa ano natin, sa dun sa tube na papasok dito. Yan, check natin to pabubutasan para yan o, ganyan yung setup niya para pumasok dito sa loob. So yan mga boss, butasan muna natin to.
Ano mga boss, oh. Yan. Sakto-sakto lang. So, tamang-tama lang yung ginawa natin. Shoutout pala kay Sir Bailes. Bale sa kanya pala yung unit na ay itong ano yung ginawa nating adaptor sa parko niya. So sabi niya, gawan lang daw ng paraan kasi yung gusto niya na style katulad nitong ginawa natin, oh. Ito, nung nakaraan niya, no. Bale PVC lang to, tapos nilagay lang natin tong parang ano niya, yung parang adaptor, tsaka dito lang pinapasok yung dulo para threaded din. So ito, okay na to mga boss. Yung halimbawa nito mga boss is ganito yan eh. Yan. Yan mga boss, teka lang, hindi na makuha. Yan oh. Yan. So ito, final na yan dyan sa loob. Yan, dyan. Final na yan dyan. Tapos ito, papasok yan doon sa unit niya. Yan. Ganyan yan. Ganyan. Papasok yan dyan. Tapos, para threaded na. Para ganyan yung sample niya. Yan. Ganyan. Tulad din nung ginawa ng sa atin. Ganyan yun, oh. Yan. So, ganyan yung sample niya. Ganyan lang mga boss. So, ayun mga boss ha. Bali, magandang design to mga boss kasi ano, parang double purpose siya mga boss. Pwede na, ayan, tanggalin nyo lang tong ito. Lagyan natin dito ng thread para suklop lang, para ganyan lang oh. Sa parko nyo. Sa mga parko to mga boss eh. Suklop lang ganyan. Tapos kung ayaw nyo naman dito threaded, so ganyan lang yan. Dito lang kayo magtanggal. Yan mga boss. So ayan mga boss, butasan natin para lagyan natin ng thread. Ito, antap natin mga boss oh.
So, shoutout pala kay Sir Bailes. Yan. So, bali sa kanya pala yung unit na itong ginagawa natin na adaptor. So, papadala natin sa kanya para matesting niya. Yan mga boss, oh. Yan. Mga boss. Tapos, try natin ilagay yung itong pang ano natin, Alens. Baka kasi hindi tama yung yan, saktong sakto lang dol. Yan, so yan, oh. Yan. Saktong sakto lang yan mga boss. So, ayan, oh. Yan. Pag nilagay natin yung ito, halimbawa ito, tanggalin muna natin. Yan. Yan, so hindi na yan gagalaw. Yan mga boss. Yan, oh. So maganda yung pagkaano natin. Ganyan lang yung setup natin mga boss. So itong halimbawa niya mga boss, oh. Yan. Tapos tanggalin natin. Lagay natin yung ginawa natin mga boss, yan. Tapos pasok natin dito. So siya na bahala maglagay dito ng adhesive na ilalagay niya. Yan. Tapos ito halimbawa yung tube. Yan yung dulo ng tube niya. Tapos Alens, wala na. Sus, noon sa itong Alens. Ano ba?
Yan mga boss, oh. Yan. So hindi na yan sigurado matatanggal. Sure ball na yan mga boss. Yan oh. So saktong sakto lang yan oh. Yan. So medyo masikip dito na side. Eh, bali sinadya nating sikipan dito para siya na lang bahala doon mag-insert sa tube niya. Tsaka dito. So ayan mga boss. So yan oh. Yan. Ganyan lang halimbawa ko. So mga boss, ganyan lang.